Nadidismaya ka ba pagkatapos magdasal? Dahil ba hindi ka pa nakakatanggap ng mga sagot kahit na tiniyak ka na ng Diyos? Huwag kang madismaya. Naisip mo na ba na maaaring inihahanda ka lang ng Diyos para sa iyong ipinagdasal? Ang Diyos ay hindi tahimik tungkol sa iyong mga panalangin, palagi siyang nagsisikap na magbigay ng mga sagot sa iyong mga panalangin. Sa video na ito, mauunawaan mo kung bakit ka dinadala ng Diyos sa paghahanda. Matututuhan mo rin kung paano i-maximize ang panahong ito bago dumating ang iyong mga sagot. Ang iyong buhay ay malapit nang makatanggap ng pagbabago. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon sa channel na ito o hindi ka pa magsusubscribe, mangyaring pindutin ang notification bell. Ang Diyos ay isang ama na nakikinig, natutuwa siya kapag dinadala ng kanyang mga anak ang kanilang mga pangangailangan at pasanin sa kanya. Ito ay dahil nagbibigay ito sa kanya ng paniwala na naniniwala ka sa kanyang kakayahang ayusin ang mga bagay. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, siya ang tagapamahala ng sansinukob. Ang mga oras at panahon ay nasa kanyang mga kamay, at maaari pa niyang baguhin ang puso ng pinakamahirap na hari. Ngayon, isipin ang isang tao na may ganoong laki ng kapasidad. Walang imposibleng gawin niya, wala talaga. Marahil ay nagtataka ka kung bakit hindi ka niya sinasagot sa sandaling magtanong ka, lalo na kung ang iyong mga panalangin ay ayon sa kanyang kalooban. Naisip mo ba ang katotohanan na dinadala ka ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasanay? Kapag humingi ka ng mga bagay, ang Diyos lang ang tunay na nakakaalam kung ano ang eksaktong kailangan mo. Alam niya kung ano ang tutulong sa iyo na maging mas mahusay na magamit upang gumana sa katotohanan ng iyong mga panalangin. Kaya't kapag nakaranas ka ng malaking pagkaantala sa pagtugon ng Diyos, maaaring dinadala ka niya sa isang panahon ng paghihintay. Kung tutuusin, maaaring hindi ka kasing handa sa iyong mga himala. Dapat mong malaman na hindi likas ng Diyos na bigyan ka ng anumang bagay na magpapabagsak sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng banal na kasulatan, ang kanyang mga pagpapala ay nagpapayaman at hindi nagdaragdag ng kalungkutan. Ano man ang mga sagot ng Diyos sa iyong mga panalangin, ito ay upang madagdagan ang iyong kasalukuyang kalagayan at hindi kunin mula rito. Ngunit ang iyong mga sagot ay maaaring mas handa para sa iyo kaysa ikaw ay para sa kanila. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang paghahanda. Kung ang gusto mo ay kadakilaan, kailangan mong dumaan sa pagsasanay na magagarantiya ng iyong pag-access dito. Sa Biblia, naging makapangyarihan si Josaphat dahil handa siyang ihanda ang kanyang mga daan sa harap ng Diyos. Ang panahon ng paghahanda na ito ay hindi dapat baliwalain kung gusto mong maging mapagkakatiwalaan para sa mga pagpapala.
Dapat mong payagan ang Diyos na gawin ang kanyang ganap na gawain sa iyo. Nakikita mo, gaano ka man ka-pressure para sa mga sagot na iyon, kung nalaman ng Diyos na kailangan kanyang gawin bago niya ibigay sa iyo, idadaan ka niya sa proseso. Maaaring hindi mo mapangasiwaan ang sagot na iyong inaasahan kung ibibigay niya ito sa iyo nang hindi ka itinatayo. Ano ang nangyayari sa panahon kung saan inihahanda ka ng Diyos para sa mga panalangin na iyong ipinagdasal? Binubuo niya ang iyong pananampalataya sa Kanya. Alam ng Diyos na ang oras sa pagitan ng iyong mga panalangin at mga sagot ay maaaring makilala ng mga hamon, kahirapan, at pagsubok. Dahil ayaw niyang mawalan ka ng pag-asa at mapagod. Habang siya ay nagsisikap na dalhin sa iyo ang pinakamahusay, siya ay pukawin ang pananampalataya sa iyong espiritu. Ang pananampalatayang ito ay nagpapanatili ng iyong tingin sa Kanya lamang. Binubuo ka rin nito na maging isang individual na nananatiling nakasalig sa Diyos, kahit na hindi siya tumugon sa iyo ng kasing bilis ng ginagawa niya sa ibang mga pagkakataon. Nais niyang magkaroon ka ng di natitinag na pananampalataya tulad ng kay Abraham, na nakayanang tumayo ng matatag sa mabibigat na pagsubok. Dapat mo ring maunawaan na ang mga pagsubok na dumarating sa iyo ay hindi isang uri ng parusa mula sa Diyos. Hindi ka rin nila pipigilan sa pagtanggap ng nais ng Diyos na ipadala sa iyo. Mas tutulungan ka nilang bumuo ng paniniwala at ang kakayahang manatili ng matatag hanggang sa iyong mga sagot. Binibigyan ka niya ng hindi pangkaraniwang kapayapaan. Kapag inihahanda ka ng Diyos para sa iyong ipinagdasal, ituturo niya sa iyo kung paano kumilos mula sa isang lugar ng pahinga, kahit na sa harap ng mga panalangin hindi sinasagot. Alam mo ba na posibleng magkaroon ng kapayapaan at matinding kagalakan habang dumadaan sa mahihirap na panahon? Ang sabi sa Juan 16 na oras 33 minuto, sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa mundong ito ay magkakaroon kayo ng kabagabagan, ngunit lakasan niyo ang inyong loob. Dinaig ko na ang sanlibutan. Dadalhin ka ng Diyos sa mga sandali kung saan natututo kang magpahinga sa Kanyang kapayapaan at mamuno habang nagtitiwala ka sa Kanya na gagawin ang Kanyang makakaya. Binibigyan ka niya ng lakas na maghintay. Kapag nais ng Diyos na ihanda ka para sa iyong mga sagot, bibigyan ka niya ng lakas na maghintay sa Kanya. Maraming magagawa ang Diyos sa iyong buhay sa panahong ito ng paghihintay. Hindi ito panahon para isagawa ang mga gawa ng laman. Nangangahulugan ito na hindi mo dapat gawin ang mga bagay sa iyong paraan o subukan ang iba pang mga alternatibo. Ito ay hindi isang sandali upang magreklamo tungkol sa pagkaantala ng iyong hindi nasagot na mga panalangin. Sa tuwing bumubulong-bulong ka, pinapalitan mo ang mga gawa ng pabor ng Diyos sa iyong buhay.
Ito rin ay nagpapakita ng iyong kawalan ng pasasalamat sa kabutihan ng Diyos sa iyong buhay sa mga nakaraang panahon. Pinapayuhan ka ng mga banal na kasulatan sa isa mga taga-Korinto 10 oras 10 minuto na huwag mamuhay ng bulong-bulungan dahil yaong mga nahaharap sa malupit na kahihinatnan. Ang proseso ng paghihintay ay isang sandali kung saan hahayaan mong turuan ka ng Diyos kung ano ang gusto niyang gawin mo, sa halip na subukang gawin ang mga bagay sa iyong lakas. Ginagamit ng Diyos ang pambungad na ito upang gabayan ka ng hakbang-hakbang sa kanyang plano. Naglalabas din ang Diyos ng supernatural na enerhiya sa iyo habang inihahanda ka niya sa paghihintay. Sabi sa Isaiah 40:31, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila'y papailanglang sa mga pakpak na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Binibigyan ka niya ng biyayang magtiyaga hanggang sa makita mo ang mga sagot na iyong ipinagdasal. Ang isa pang bagay na ginagawa ng Diyos sa panahon ng paghihintay na ito ay gawin ang iyong pagkatao. Habang hinihintay mo ang iyong mga sagot, tinutulungan ka ng prosesong ito na bumuo ng pagpipigil sa sarili, pasensya, at tiyaga upang itulak. Tinutulungan ka nitong magkaroon ng matatag na panghahawakan sa gusto mo dahil pinalalakas nito ang iyong kaugnayan sa Diyos. Ikaw ay magiging isang taong humukay ng malalim at itatayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Pagdating ng baha at bumagsak ang tubig sa bahay, hindi magagalaw ng baha ang bahay dahil maganda ang pagkakagawa nito. Ang prosesong ito ay nagpapaunlad din ng iyong kakayahang makinig at magtiwala sa Diyos. Sa tuwing magsasalita siya habang inilalapit ka niya sa kanyang sarili sa buong panahon ng paghihintay, masasanay ka sa kanyang boses, masasabi mo ng malinaw ang mga sandali na hinihiling niya sa iyo na kumilos o umiwas sa hakbang. Ginagawa niya ang iyong kakayahan na sundin ang mga tagubilin na ibinibigay niya sa iyo. Palagi siyang nagbibigay ng mga tukoy na tagubilin na kadalasang nakaatang sumunod, ngunit dapat mong matutunang paunlarin ang iyong sarili habang naghihintay ka, dahil palagi niyang tinatatak ang mga sagot sa mga tagubilin na ibinibigay niya sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit hindi natin dapat iwasan ang mga sandali ng paghihintay. Laging sinasamantala ng Diyos ang mga ito para dalisayin ka para sa mga biyayang nais niyang ihatid sa iyo. Tinuturuan ka rin ng Diyos na matanto ang iyong bahagi at tanggapin ang responsibilidad habang naghihintay ka. Ito ay hindi katulad ng paggawa ng bahagi ng Diyos o paghahanap ng mga alternatibo. Ito ay ang pag-alam kung ano ang tungkuling nais ng Diyos na gampanan mo habang nagtitiwala ka sa Kanya na gagawin ang tanging Siya lamang ang makagagawa. Sa ano pang paraan inihahanda ka ng Diyos para sa iyong ipinagdasal?
Pinipilit ka niyang kumilos. Kapag nais ng Diyos na ibigay sa iyo ang iyong mga sagot, gagawin ka niyang bumuo ng kapasidad. Ito ay para mas maging akma ka sa hinihiling mo. Kung nananalangin kang maging matagumpay na doktor, magbibigay ang Diyos ng mga pagkakataon para sa iyo na dumaan sa mahigpit na pagdadalisay, pag-aaral, at edukasyon upang maging isang dalubhasang espesyalista sa kalusugan. Ang push na natatanggap mo ay mag-udyok sa iyo na gumawa ng mga hakbang na umaabot sa iyong limitasyon. Kapag napansin mo na ikaw ay napipilitan o hinihingi na magbigay ng higit sa iyong iniisip na maaari mong ialay, sinusubukan ng Diyos na palakihin ang iyong kakayahan. Nais niyang makatanggap ka ng higit pang mga pagpapala, kaya hinihimok ka niya sa isang mahirap na proseso ng pag-aaral. Mahalagang maunawaan mo na kung hanggang saan ang iyong kakayahan ay matukoy ang uri ng mga pagpapalang matatanggap mo. Sa tuwing naramdaman mong pinangungunahan ka ng Diyos na kumuha ng isang kasanayan at pagpapaunlad ng sarili, kahit na sa panahon ng pagtuturo, dapat kang magpakita ng indulhensya. Kung nananalangin ka na maging boss ng sarili mong kumpanya, gagawin ka ng Diyos na maglingkod sa ilalim ng isang tao. Ang taong ito ay mauuna na sa larangang kinainteresan mo para ma-stretch niya ang iyong kapasidad. Kapag nakita mong nagpapakita ka ng pare-pareho at kasipagan, magbubukas siya ng mga pinto na magdadala sa iyo sa paggawa sa iyong mga nasagot na panalangin. Pinupuno ka niya ng hindi pangkaraniwang sigasig na patuloy na hanapin siya. Nangyayari ito kapag mahal mo ang Diyos kung sino siya at hindi kung ano ang kaya niyang ibigay sa iyo. Ito ang uri ng sigasig na ibibigay sa iyo ng Diyos kapag inihahanda ka niya para sa iyong ipinagdasal. Nais malaman ng Diyos ang kalagayan ng iyong puso kapag naglilingkod sa Kanya. Hinahangad niyang malaman kung hahanapin mo siya, kung sino siya, o kung ano ang magagawa niya para sa iyo. Sa Mateo 6 oras 33 minuto, hinihikayat ka ng salita ng Diyos na hanapin muna ang Kanyang kaharian at ang Kanyang katuwiran. Kapag ginawa mo ito, matatanggap mo ang lahat ng kailangan mo. Ang bago at sariwang pagnanasa para sa Diyos ay nag-udyok sa iyo sa isang lugar kung saan hindi ka sumusuko sa pag-aalala bilang default sa harap ng mga hamon. Hindi ka nito hinahayaan na mag-abala o mag-isip tungkol sa kung ano ang dapat mong gawin tungkol sa iyong mga pangangailangan. Sa halip ay nakakatulong ito sa iyo na umasa sa Diyos na asikasuhin ang lahat ng iyong pangangailangan habang hinahanap mo siya mula sa isang lugar na may tunay na pagnanais na makilala siya. Bago ibigay sa iyo ng Diyos ang iyong ipinagdasal, kadalasan ay ginagawa ka niya sa bagay na ito.
Ito ay dahil maraming tao ang nakaugalian na gawing idolo ang kanilang mga sagot. Kapag ibinigay sa kanila ng Diyos ang mga sagot na hinahanap nila, otomatiko nilang inililipat ang kanilang focus mula sa nagbigay patungo sa regalo. Ang mga taong gumagawa nito ay malinaw na nagpapakita ng kalagayan ng kanilang puso kapag lumalapit sa Diyos para sa isang sagot. Pumunta sila sa Diyos para sa kung ano ang maaari nilang makuha sa halip na isang tunay na pagsamba sa Kanya. Kaya hanggang sa mapatunayan mo ang iyong pagmamahal sa Diyos, ang iyong mga sagot ay mananatiling lihim sa iyo. Dinadala ka ng Diyos sa isang proseso ng disiplina. Dapat mong malaman na nais ng Diyos na ipakita mo ang kaayusan sa pagkatao. Tinutukoy nito kung paano mo pinangangasiwaan ang mga pagpapalang ibinibigay niya sa iyo bilang tugon sa iyong mga panalangin. Kung wala kang kontrol kapag dumating ang mga sagot, hindi mo magagamit ang mga ito ayon sa kalooban ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit pinangungunahan ka niya gamit ang kanyang pamalo at tungkod tulad ng sa mga Awit 23. Ang tungkod ay gagabay sa iyo, samantalang ang pamalo ay nagpapakita sa iyo ng isang anyo ng mahigpit na pagtutuwid. Laging gagabay at sasawayin ng Diyos ang lahat ng tunay niyang minamahal at gustong makasama. Ilang beses niyang itinuwid si Moises at dinidisiplina dahil sa maling pagkilos. Ganoon din ang ginawa niya kay Haring David, at maging si Jesus ay palaging itinutuwid si Pedro na mahal niya. Sinasabi sa Hebreo 12:5-6, at lubusan mo bang nakalimutan ang salitang ito ng pampatibay loob na tumatawag sa iyo, gaya ng pakikipag-usap ng ama sa kanyang anak? Sinasabi nito, anak ko, huwag mong baliwalain ang disiplina ng Panginoon, at huwag kang mawalan ng loob kapag sinasaway ka niya, dahil dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal, at pinarurusahan niya ang bawat tinatanggap niya bilang kanyang anak. Gayunpaman, maaaring mahirap at hindi komportable ang pagdidisiplina. Pinaghihiwalay ka niya. Kapag inihahanda ka ng Diyos para sa iyong hinihiling, ihihiwalay ka niya sa ilang mga tao. Ngayon, maaaring hindi masama ang mga taong ito ayon sa iyong paghatol. Baka mag-enjoy ka pa sa company nila. Gayunpaman, dapat kang ganap na umasa sa Diyos upang laging magpasya kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Kung matuklasan niya na kailangan nilang umalis sa iyong buhay para magkaroon ng mas maraming espasyo para sa mga biyayang ilalabas niya sa iyong buhay, puputulin niya ang mga ito. Ang isa pang anyo ng paghihiwalay na nararanasan mo bago dumating ang iyong mga sagot ay ang tumutok lamang sa salita ng Diyos. Kapag ang Diyos ay patuloy na nagbukod sa iyo at nagtuturo sa iyo sa salita, kung gayon ang iyong patotoo ay nasa daan.
Tinutulungan ka niyang linangin ang pang-araw-araw na pamumuhay ng pag-aaral ng katotohanan. Maaari itong maging mapagkukunan ng pampatibay loob sa iyo habang naghihintay ka sa Kanya. Mula sa Biblia, pinakikinggan ka rin niya sa iba na dumaan sa mga panahon. Makakatulong ito sa iyo na matuto ng mahahalagang aral mula sa kanila. Tinutulungan ka rin niya na maunawaan kung paano nila nagawang i-navigate ang kanilang mga season para sa parehong mga kahilingan na mayroon ka na ngayon. Itatayo ka ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita bago ka niya bigyan ng sagot. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong patuloy na pag-aralan ang salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng salita, mauunawaan mo ang iyong mana at mas madiin ang mga panalangin para sa kanila. Kailangan mo ring panatilihing bukas ang puso sa pagtanggap ng mga pagtutuwid mula sa Diyos. Dapat kang maging masaya sa proseso ng pagdidisiplina dahil ito ay nagpapahiwatig kung gaano ka kalapit sa pagtanggap ng iyong kahilingan. Kailangan mo ring matutong tanggapin ang panahon ng paghihintay habang iniingatan mo ang iyong puso laban sa panghihina ng loob. Gawin ito sa pamamagitan ng sinasadyang pagpapaalala sa iyong sarili sa mga pangako ng Diyos at sa kanyang kakayahang gawin ang imposible. Dapat mong matutunang tanggapin ang perpektong timing ng Diyos at alamin na gagawin niya ang lahat para sa iyong ikabubuti, gaano man ito katagal. Ibinibigay niya sa iyo ang sa tingin niya ay kinakailangan sa bawat oras, kaya dapat kang magtiwala at asahan na sasagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin sa lahat ng paraan na pipiliin niya. Hindi ka dapat manatiling limitado sa isang partikular na paraan na sa tingin mo ay gumagawa ang Diyos. Palawakin ang iyong mga abot-tanaw at gumawa ng allowance para sa higit pa sa pamamagitan ng paghahanda ng iyong sarili upang maging isang handa na sisidlan. Dapat mong buksan ang iyong puso sa walang katapusang mga posibilidad sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapahayag ng nakatutuwang pananampalataya. Hindi mo dapat limitahan ang Diyos sa pamamagitan ng iyong pag-isip kung ano ang kaya niyang gawin. Habang naghihintay ka, dapat kang makinig ng mabuti para sa mga tagubilin. Kapag natanggap mo ang mga ito, tiyaking gagawin mo ang iyong bahagi sa pamamagitan ng pagkilos. Dapat mong yakapin ang paglago. Dumaan sa mga proseso na mas mahusay na magbigay sa iyo para sa pagtanggap ng iyong mga himala. Dapat mo ring tiyakin na hindi mo hahayaang humarang ang kasalanan sa pagitan mo at ng iyong mga sagot. Mangako sa isang buhay na nakalulugod sa Diyos at bigyang pansin ang pagbuo ng iyong kaugnayan sa Kanya. Maaari kang matutong gumugol ng oras sa panalangin, pagsamba, at pag-aaral ng salita.
Habang natututo kang iayon ang iyong mga hangarin sa kalooban ng Diyos, dapat kang umalis dahil ito ay humahadlang sa iyong mga sagot. Habang naghihintay ka, dapat alam mo na hindi mo sinasayang ang iyong oras. Dinirinig ng Diyos ang iyong mga panalangin, iginagalang niya ang iyong pananampalataya sa Kanya, at gumagawa siya upang maihatid ang iyong mga sagot. Habang nagtatrabaho siya, dapat kang bumuo ng pasensya at katatagan sa mahihirap na panahon. Hayaan ang iyong sarili na magpahinga sa kanyang kapayapaan at kasiyahan habang hinihintay mong bigyan ka niya ng kasiyahan sa kanyang makakaya. Ang iyong mga sagot ay darating ng mas maaga kaysa sa iyong iniisip dahil siya ay tapat sa kanyang mga pangako. Manalangin tayo. Ama sa langit, nagpapasalamat ako sa iyong mapagmahal na kabaitan at magiliw na awa sa akin. Ako ay nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa aking buhay. Salamat sa palagi mong pakikinig sa akin kapag ako ay lumalapit sa iyo sa panalangin. Kinikilala ko na ang aking mga hangarin ay hindi palaging naaayon sa iyong kalooban para sa akin. Panginoon, humihingi ako ng tulong sa iyo. Mangyaring linisin ang aking puso at alisin sa akin ang bawat makamundong pagnanasa na maaaring mayroon ako. Turuan mo ang aking puso na magtrabaho at manalangin ayon sa iyong kalooban para sa akin. Dumarating ako sa harap ng iyong trono ng awa at hinihiling ko na patawarin mo ang aking mga kasalanan. Hugasan mo ako ng iyong mahalagang dugo at salubungin ako pabalik sa kulungan. Kailangan ko ang iyong lakas para mamuhay ng walang kasalanan dahil gusto kong makinig ka sa tuwing magdarasal ako. Hindi ako mabubuhay sa katuwiran malibang tulungan mo ako sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Salamat, Panginoon, para sa pag-access sa iyong presensya at lugar ng panalangin. Mayroon na akong ligtas na lugar kung saan maaari akong makipag-usap sa iyo at makilala ka sa pamamagitan ng iyong salita. Nagpapasalamat ako sa mga aral na natutunan ko at kung paano mo ako inihanda para sa aking mga sagot. Ama, naiintindihan ko na ngayon na kung wala ang aking pananampalataya sa iyong magagawa, hindi ako makakatanggap ng mga sagot sa aking mga panalangin. Tumatanggap ako ng biyayang magtiwala sa iyo sa lahat ng panahon. Tulungan akong umasa sa iyong salita at tumayong matatag kapag ang mga pangyayari ay mukhang hindi paborable. Panginoon, nagsimula akong gumawa ng mga hakbang ng pananampalataya dahil naniniwala ako sa iyo. Alam kong hindi mo mabibigo ang sinumang naghihintay sa iyo. Habang ginagawa ko ang mga hakbang na ito ng may pananampalataya, natatanggap ko ang aking himala. Hinihiling ko na tulungan mo akong kumapit sa iyo kahit sa mga sandali na hindi ko maintindihan ang mga panahon. Turuan mo akong magpahinga sa iyong kapayapaan kahit sa oras ng kahirapan.
Hayaan ang kagalakan ng Banal na Espiritu ay manatili sa aking lakas. Kailangan kong tulungan mo akong gawin ang iyong kalooban habang hinihintay ko ang aking sagot. Tulungan akong dumaan sa mga prosesong magtuturo at magpapadalisay sa akin. Hinihiling ko na bigyan mo ako ng biyaya na yakapin ang mga sandaling ito ng pruning. Gusto kong maging handa kapag sinagot mo ang aking mga panalangin. Salamat, Panginoon, sa palagi mong pakikinig sa akin. Alam kong gagawin mo lahat ng sinasabi mong gagawin mo. Alam kong walang masyadong mahirap na gawin mo. Salamat, Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung pinagpala ka ng video na ito, mangyaring tandaan na mag-subscribe sa channel na ito upang makatanggap ka ng higit pang nilalaman na makakaapekto sa iyong paglalakad kasama ang Diyos.